Bakit magkaiba si Jesus sa Kristiyano at sa Islam? Mga katotohanang dapat mong malaman. Walang duda na milyon-milyong tao sa buong mundo ang nagnanais, iginagalang at sumasamba kay Jesus. Pero alam mo ba na magkaiba ang Jesus sa pananampalatayang Kristiyano at ang isa sa Islam? Parehong kinikilala sa dalawang relihiyon si Jesus, pero ang mga turo tungkol sa kanya ay magkaibang magkaiba. Ngayong araw, tuklasin natin ang mga pinakamalalaking pagkakaiba sa pagitan ni Jesus sa Biblia at ni isa sa Quran. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content, ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara at ating alamin kung bakit magkaiba si Jesus sa Kristiyano at sa Islam. Una, ang kapanganakan ni Jesus. Dito pa lang sa kapanganakan ni Jesus, magkaiba na agad ang kwento sa Biblia at sa Quran. Parehong sinasabi ng dalawang aklat na ipinanganak siya mula sa Birheng si Maria, isang himalang likha ng Diyos. Pero ang mga detalye ay magkaiba. Sa Biblia, ang kapanganakan ni Jesus ay bahagi ng matagal ng planong pangkaligtasan. Isinulat na ito mahigit pitong daang taon bago siya ipanganak. Sabi sa Isaias, ang isang birhen ay maglilihi at manganganak ng isang sanggol na tatawaging Emmanuel, na ang ibig sabihin ay kasama natin ang Diyos. Pinangalanan pa sa aklat ni Mika ang lugar ng kapanganakan, ang Bethlehem. Nang dumating ang takdang panahon, isang anghel ang nagpakita kay Maria. Maglilihi ka at manganganak ng isang anak na lalaki. Tatawagin siyang anak ng kataas-taasan. Hindi lang ito isang himala. Ito'y pagpasok ng Diyos sa mundo bilang tao. At nang isinilang si Jesus sa isang sabsaban sa Bethlehem, umawit ang mga sa langit, dinalaw siya ng mga pastol at mga pantas na sumunod sa tala. Ito ay pagtupad ng mga propesiya. Hindi ito basta sanggol, ito ang salita ng Diyos na naging tao. Pero sa Quran, ibang bersyon ang makikita natin. Walang sinaunang propesiya, walang Bethlehem, walang Jose. Nagpakita lang ang isang anghel kay Maria. Sabi sa sura, tumakas si Maria sa disyerto. Doon siya nanganak sa ilalim ng isang puno ng datiles. Walang sabsaban, walang mga pastol, walang mga anghel sa langit. Si Allah ang nagbigay sa kanya ng tubig at pagkain. At narito ang nakagugulat, habang bagong silang pa lang si Jesus, nagsalita na siya mula sa duyan. Ako ay lingkod ng Diyos, ginawa niya akong isang propeta. Ito ang malaking kaibahan. Sa Biblia, ang kapanganakan ni Jesus ay ang pagdating ng Diyos sa mundo. Sa Quran, ito ay patunay ng kapangyarihan ni Allah na lumikha ng isang propeta mula sa isang birhen, isang tagapagligtas sa isang panig, isang lingkod sa kabila. At dito, nagsisimula ang lahat ng iba pang pagkakaiba.
Sunod ang pagkakakilanlan ni Hesus. Sino nga ba si Hesus? Ang tanong na ito ang mismong naghahati sa Kristyanismo at Islam. Sa Biblia, malinaw ang sagot. Sabi sa aklat ni Juan uno, sa simula pa'y naroon na ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. At ang salitang iyon ay naging tao, si Hesus. Hindi lang siya tagapagsalita ng Diyos, siya mismo ang Diyos. Si Hesus ay nagpatawad ng kasalanan. Sinabi niya, bago pa si Abraham, ako na. Ako at ang Ama ay iisa. Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Ang mga alagad niya ay sumamba sa kanya, pati mga demonyo ay sumigaw, ikaw ang anak ng Diyos. Ngunit sa Quran, iba ang pananaw. Iginagalang si Hesus bilang si Isa al-Masih, isang sugo, isang tanda mula kay Allah. Pero malinaw ang babala sa sura. Si Hesus, anak ni Maria, ay sugo lamang ni Allah. Huwag kayong magsabi ng Trinidad, tumigil kayo. Ito ang mas mainam para sa inyo. Kahit gumagawa siya ng mga himala, palaging idinidiin na iyon ay sa pahintulot ni Allah, hindi sa sarili niyang kapangyarihan. Hindi siya Diyos, hindi rin anak ng Diyos, isa lamang siyang propeta. Sa Kristyanismo, si Hesus ang katuparan ng lahat, ang daan patungo sa kaligtasan. Sa Islam, si Hesus ay patunay na propeta nga si Muhammad, ang huling sugo. Ang tanong noon ni Hesus, sino ako sa inyo? Sa Biblia, ang sagot, ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos. Sa Quran, ako ay lingkod ni Allah, ginawa niya akong propeta. Magkaibang sagot, magkaibang pananampalataya, magkaibang pananaw sa kaligtasan. Sunod ay ang mga himala ni Hesus, parehong kinikilala ng Biblia at Quran na gumawa si Hesus ng mga himala, pero magkaiba ang ibig sabihin nito. Sa Biblia, ang mga himala ay hindi lang basta kamangha-mangha. Ito'y patunay ng kanyang pagka-Diyos. Nang patahimikin niya ang bagyo, nagtanong ang mga alagad, anong klaseng tao ito? Pati ang hangin at alon ay sumusunod sa kanya. Nang may paralitiko na dinala sa harap niya, hindi lang niya ito pinagaling. Sinabi muna niya, pinapatawad na ang iyong mga kasalanan. Nagulat ang mga Pariseo, sino siya para magpatawad ng kasalanan? Sagot ng Biblia, siya ang Diyos na nagkatawang tao. At si Lazaro, apat na araw ng patay, hindi nagdasal si Hesus, kundi iniutos, Lazaro, lumabas ka. At muling nabuhay ang patay. Pero sa Quran, bagamat gumagawa rin si Hesus ng himala, palaging sinasabi, sa kapahintulutan ni Allah. Sa surah, bumuhay siya ng ibon mula sa luwad, gumaling ang ketongin, at binuhay ang patay, pero hindi sa sariling kapangyarihan. At sa isang himala na tanging sa Islam lang makikita, nagsalita siya bilang sanggol sa duyan, ako ay lingkod ni Allah.
Sa madaling sabi, sa Biblia si Jesus ay Diyos na gumagawa ng himala sa kanyang sariling kapangyarihan. Sa Quran, si Jesus ay propeta na pinayagang gumawa ng himala para kay Allah. Dumako na tayo sa kamatayan ni Jesus. Para sa mga Kristiyano, ang krus ay sentro ng pananampalataya. Dahil ayon sa Biblia, si Jesus ay namatay sa krus para tubusin ang kasalanan ng sangkatauhan. Hindi siya pinilit. Kusang loob siyang sumunod. Sabi niya, walang sino mang makakukuha ng aking buhay. Kusang loob ko itong ibinibigay. Sa Getsemani, bago siya dakpin, nanalangin siya, Ama, kung maaari, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Ngunit hindi ang kalooban ko, kundi sa iyo ang masunod. At nang siya'y ipako sa krus, sinabi niya, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Ayon sa mga ebanghelyo, siya'y namatay, inilibing, at sa ikatlong araw, muling nabuhay. Ito ang pinakabuod ng ebanghelyo. Pero sa Quran iba ang nangyari, sabi sa Sura. Hindi nila siya pinatay ni ipinako sa krus kundi nagmukha lang ganoon sa kanila. Ayon sa Islam, hindi si Jesus ang ipinako sa krus. Pwedeng ibang tao ang pinalit sa kanya at si Jesus ay iniangat ni Allah sa langit ng buhay. Walang kamatayan, walang krus, walang muling pagkabuhay. Ang ikalima ay ang muling pagkabuhay ni Jesus. Sa Kristyanismo, ang muling pagkabuhay ni Jesus ang sukdulang patunay ng kanyang pagkadiyos. Sabi ni Pablo, kung si Kristo ay hindi muling nabuhay, walang kabuluhan ang ating pananampalataya. Ayon sa Ebanghelyo, ang libingan ay natagpuang walang laman, ang mga babae ang unang saksi, ang mga alagad ay natakot, pero kalaunay buong tapang na ipinangaral ito, kahit mamatay pa sila para dito. Ito ang nagpabago sa takbo ng mundo. Isang galaw na nagsimula sa takot, naging pananampalataya at lumaganap sa buong mundo. Pero sa Islam, walang muling pagkabuhay. Bakit? Dahil ayon sa Quran, hindi siya namatay. At kung hindi siya namatay, wala ring kailangan muling buhayin. Sa isang panig, ito ang sentro ng pananampalataya. Sa kabila, ito ay isang malaking hindi pagkakaunawaan. At dito muling naghihiwalay ang dalawang pananaw. Ang ika-anim ay ang papel ni Jesus sa kaligtasan. Para sa Kristyanismo, si Jesus ay hindi lang guro, siya mismo ang daan patungo sa Diyos. Sabi niya, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Ipinako siya sa krus upang bayaran ang ating kasalanan. Sa pamamagitan ng biyaya, kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. Hindi ito mula sa inyong sarili kundi kaloob ng Diyos. Pero sa Islam, walang ganoong konsepto, walang tagapagligtas, lahat ay mananagot sa sariling gawa.
Ayon sa Quran, si Jesus ay isang gabay, hindi tagapagligtas, isang propeta na nagturo ng tama. Sa Islam, ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pagsunod kay Allah, panalangin, pagbibigay, pag-aayuno at mabubuting gawa. Walang anak ng Diyos na namamagitan. Kaya sa Kristyanismo, si Jesus ang daan. Sa Islam, ang daan ay pagsunod sa batas ni Allah. Ang ikapito ay ang muling pagbabalik ni Jesus. Parehong nagtuturo ang Biblia at Quran na si Jesus ay babalik muli. Pero muli, magkaiba ang layunin. Sa Kristyanismo, babalik si Jesus bilang hari ng mga hari at hukom ng buong mundo. Sabi sa Aklat ng Pahayag, makikita siyang dumarating mula sa langit, sakay ng puting kabayo at susumpain ang kasamaan. Ihuhukom niya ang lahat, buhay at patay, at itatatag niya ang isang bagong langit at bagong lupa. Sa wakas, ang lahat ng tuhod ay luluhod sa kanya. Pero sa Islam, babalik din si Isa eh pero hindi bilang hari, hindi rin bilang hukom. Ayon sa mga hadith, babalik siya para suportahan ang Mahdi, ang huling pinuno ng Islam. Babaguhin niya ang maling paniniwala tungkol sa kanya. Wasakin ang krus, sabihin na hindi siya anak ng Diyos at magiging Muslim. Maghahari siya ng ilang taon, pagkatapos ay mamamatay at ililibing sa tabi ni Muhammad sa Medina. Sa isang pananampalataya, siya ang pantas at makapangyarihang hukom. Sa isa naman, siya ang taong itutuwid ang maling paniniwala tungkol sa sarili niya. Sa dulo ng lahat ng ito, isang mahalagang katotohanan ang lumilitaw. Magkaiba man ang pananaw ng Kristyanismo at Islam tungkol kay Jesus, pareho siyang itinuring na isang mahalagang tauhan, isang guro, isang sugo at isang huwaran ng kabanalan. Ang mga pagkakaiba ay hindi dahilan upang magtalo, kundi paanyaya upang mag-usisa, magtanong at maghanap ng mas malalim na katotohanan. Sapagkat ang layunin ng pag-aaral ay hindi para makipagdebate, kundi para mas mapalalim ang ating pananampalataya at paggalang sa paniniwala ng iba. Kaya anuman ang paniniwala mo, Kristiyano ka man, Muslim, o naglalakbay pa lang sa paghahanap ng kasagutan, naisin nating lahat ang kabutihan, kapayapaan, at katotohanan. At doon sa puso ng paghahangad na iyon, maaring doon natin tunay na makilala ang Diyos.